Sobrang lala na ng heal na makukuha sa bagong Guardian Helmet. Kayang-kaya nang masustain ang damage ng tore maging sa base ng kalaban dahil sa bagong passive nitong Guardian Helmet. Pwedeng pwede ka nang tumambay sa base mismo ng mga kalaban at makipagchismisan na hindi ka malang nati-take down. At bad news para sa mga marksman main natin dyan dahil pinahina ang Demon Hunter Sword. Pero good news naman para sa mga fighter main natin dahil na-adjust ang Rosegold Meteor. Lahat ng yan isa-isahin natin sa bagong patch sa Advance Server. Kaya tapusin mo ang video ito dahil ipapaliwanag ko ng maayos at detalyado. Unahin natin ang Demon Hunter Sword. Bad news ito para sa mga DPS marksman katulad halimbawa ni Claude at Karrie na gumagamit nitong DHS dahil tinanggalan na ng lifesteal itong Demon Hunter Sword at pinalitan na lang ng HP recovery na nakadepende sa level mo. Ibig sabihin lang nito, kapag level 15 ka na or max level ka na, nakafix na ang heal na matatanggap mo kapag naka-DHS ka. Lala ng nerf nito sa mga marksman na gumagamit dahil dati kasi kapag naka full item ka na, mas mataas ang heal na matatanggap mo kapag naka-DHS ka. Pero ngayon, kahit naka full item ka na, wala nang idagdag na heal sa'yo dahil naka-fix na nga. Kawawa ang mga marksman dito, sobrang na-nerf, lalo na kapag nakabuo na ng anti-physical equipment ang mga kalaban mo. Pero good news naman para sa mga fighter main natin na gumagamit ng mga physical attack item dahil na-adjust kasi ang Rosegold Meteor. Ngayon kasi, makapagbigay na ito ng 50 hybrid defense kapag mataas ang iyong physical attack. Malaking bagay na ito dahil meron ka ng 50 physical at magic defense. Kaya panigurado dahil sa adjustment na ito sa Rosegold Meteor, mauuso na naman ang mga fighters na may physical damage na naka full damage build. Dahil kapag mataas ang physical attack mo, mas kukunat ka kahit fighter ka. At panghuli naman ang napaka-OP na Guardian Helmet. Parang hindi na yata natin kailangan ng healer kapag ganito. Nako, dead man na yata si Estes dito. Dahil kung sa official server, HP recovery lang ang naibibigay ng Guardian Helmet. Dito naman sa bagong Guardian Helmet sa Advance Server ay pinagsamang HP recovery at burst damage resistance. Kapag kasi lumagpas ng 500 ang damage na matatanggap mo, ang 20% ng excess damage plus kung gaano kalaki ang HP mo ay ibabalik sa'yo bilang heal. Ibig sabihin lang nito na the more na malaki ang HP mo at malaki din ang damage na matatanggap mo, the more na lalaki ang HP recovery na matatanggap mo. Ang OP, di ba? Paano na lang kaya kapag naka-Oracle ka, tapos naka-revitalize ka pa, tapos nakalimang Guardian Helmet ka? Nako, parang immortal ka na yata neto na hindi basta-basta mamamatay. Pero pakiramdam ko maa-adjust pa ito dahil sobrang OP kapag tinuloy ito. Anong masasabi mo sa mga pagbabago na ito sa Mobile Legends Idol? I-comment mo dyan sa ating comment section. At yan na muna lahat para sa video ito mga idolo. Kita-kita tayo ulit sa mga susunod pang mga updates. Happy gaming, keep safe palagi at God bless po sa ating lahat.